Ating mga bato, kidneys, ay may mahalagang papel sa pagsasala ng dumi at labis na likido sa dugo. Ngunit kapag nagkaroon ng problema, madalas ay huli na bago ito mapansin. Mahalaga na kilalanin ang mga senyales ng sakit sa bato upang maagapan bago humantong sa dialysis o malalang komplikasyon. Teno senyales ng sakit sa bato. Madalas na pag-ihi lalo na sa gabi. Kapag humina ang bato, hindi nito na-filter ng tama ang dugo kaya nagiging abnormal ang pattern ng pag-ihi. Pagbabago sa kulay at amoy ng ihi, maging mapagbantay kung ang ihi ay may bula, may dugo, o may kakaibang amoy, posibleng indikasyon ng infection o kidney damage. Pamamaga sa paa, bukong-bukong, at paligid ng mata. Dahil hindi naalis ang sobrang fluid sa katawan, nagkakaroon ng water retention. Matinding pagkapagod at panghihina. Kapag hindi na natatanggal ang dumi sa dugo, bumababa ang produksyon ng red blood cells at nagdudulot ng anemia. Panunuyo at pangangati ng balat, senyal na hindi na naaalis ng bato ang toxins kaya naapektuhan pati ang balat. Kawalan ng ganang kumain at pagbabago sa panlasa, minsan nagkakaroon ng metallic taste sa bibig at mabahong hininga dahil naiipon ang waste sa dugo. Madalas na pananakit ng likod o tagiliran, lalo na kung matindi at biglaan, maaaring may kidney stones or infection. Hirap sa paghinga. Kung sobrang dami ng fluid sa katawan, naiipon ito sa baga at nagdudulot ng shortness of breath. Laging nilalamig at panginginig. Kapag bumaba ang blood count dahil sa kidney problem, nagdudulot ito ng anemia at madaling ginawin ang katawan. Paglabo ng isipan o hirap mag-concentrate. Kapag mataas ang toxins sa dugo, naaapektuhan pati utak at nagdudulot ng memory problems or confusion. Negatibong epekto. Kapag pinabayaan. Kapag hindi agad naagapan, ang sakit sa bato ay maaaring mauwi sa chronic kidney disease, dialysis, stroke, heart disease, at maging sa kamatayan. Mga natural na paraan para pangalagaan ang bato. Uminom ng sapat na tubig araw-araw upang mailabas ang toxins. Bawasan ang sobrang alat at processed foods na nakakasira sa bato. Kumain ng prutas gaya ng pakwan, ubas at mansanas na nakakatulong sa kidney function. Iwasan ang labis na soft drinks, instant noodles at fast food. Magdagdag ng herbal tea tulad ng sambong at pandan na kilala sa kidney cleansing. Regular na kumain ng gulay gaya ng kangkong, sayote, at kalabasa para sa healthy filtration. Mag-ingat sa pain relievers at antibiotics na sobra-sobra dahil nakakasira ng kidney. Panatilihin ang normal na blood pressure at blood sugar. Mag-ehersisyo araw-araw upang mapanatili ang healthy weight, umiwas sa paninigarilyo at sobrang alak na nagpapabilis ng pagkasira ng bato. Ang sakit sa bato ay hindi agad napapansin, kaya't mahalagang bantayan ang mga senyales nito. Sa maagang aksyon at tamang lifestyle, mapapanatili mong malusog ang iyong kidney at makakaiwas sa dialysis at iba pang komplikasyon.